Sarong naaagnas na bangkay nin babae an nadukayan sa laog nin sako sa mahiwas na umahan sa Zone 9, Barangay Poblacion, Pamplona, Camarines Sur, alas 3:20 nin hapon kan nakaaging Biyernes. Sa impormasyon, nadukayan kan mga paraoma an bangkay makalihis na magsangaw an mabatang parong sa lugar. Dangan kan susugon kun sain nanggigikan an parong, duman na tuminambad sa mga paraoma an bangkay kan naaagnas na babae. Tolos man ining ipinaaram sa kapulisan. Nakasulot an biktima nin itom na maong na pantalon dangan itom na t-shirt. Dipisil sa otoridad na matansa an edad kan biktima huli ta ini an naaagnas na.
Kita, ma'am, kasi halos ano na, ma'am, eh, nangingitim na po yung katawan ng babae. Kung makikita nga, ma'am, halos kalahati, ma'am, yung sa paa, buto na, buto na po.
Pigpasairarom na sa autopsy asin DNA testing an biktima. Inalarma man kan kapulisan an pagtaraid na hepatura para sa mga pamilyang may nawawarang kapamilya. Pig-aaraman kan otoridad kung itinapok sana ini sa lugar.
Kita po sa pangyari ay wag pong mag-atubiling pumunta po dito sa aming station para makatulong po at saka ikalipat po ng kaso po nitong nakuha po.
Sa presente, pig-iimbestigaran pa ini kan otoridad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.